Hello! Ito ipapakita ko na sa inyo ang pang fifty days ng Guimaras Mango. Ganyan kaganda yung view dito sa amin sa likod bahay, oh. At makikita nyo na malalaki na yung mangga. Yan, sobrang saya lang na makita. Nilagyan na namin yan ng ano, ng plastic kasi marami pa rin talaga yung insekto na uh, mapanira sa mga mangga. Kaya kahit na meron yun, oh. Ayan, oh. Yun, oh. Yun, yan. Kahit meron yan, nilagyan na yan ng asawa ko. Pero ang dami pa rin talagang nanunusok sa mga mangga. Kaya sayang lang. Mamaya ipapakita ko sa inyo na ang dami talagang nagkandahulog ng mga malalaki ng mangga. So sayang talaga. Ito yung makaya namin nalagyan ng plastic, nilagyan na namin. Ayan, makikita ninyo. Diba? Ito guys, yung nagkandahulog na na mga mangga, diba? Sayang, ang dami niyan. Araw-araw merong ganyan kasi sobrang dami pa rin talaga ng nanunusok ng mga insekto kahit na nilagyan na namin ng um, trap. Ayan. Dito pumupunta yung yung fruit fly, sinusundan niya yung scent. Yan, papunta doon. So kaya yan. Pero ang dami pa rin talaga. Kaya yung iba pinaglalagyan na namin ng plastic. Pero yung iba, dahil sobrang taas na, hindi na namin ma maabot. Hindi na namin maabot. Kaya yung makaya lang. Ito po ay pang fifty days na. Sana sa susunod. Ay! Nahulog! Sana ay marami pa kami <laughs> ma-harvest. Kahit na marami talagang mga insekto na mapanira. Nangyari. Ito yung nangyari. Ewan ko kung sa hangin ba to o sa sobrang bigat. Nahulog na. Siguro sa sobrang bigat na ng ano. Yan oh. Sa sobrang bigat nung nakalaylay na mga mangga. Ito yung pico mango. Nahulog na. Nabali na yung sanga. Ayan. Tsaka meron pa yun oh. Sayang. Nahulog na. Ewan ko lang kung marami pa kami talagang ma-harvest nito. Meron pa naman siguro matitira. <laughs> Sana. Kaya lang, kasama talaga sa buhay yung mga mapanira na mga insekto. Kasi kailangan din nilang mabuhay. Diba? Ayan.
Malalaki na sana. Ito, isa na lang natira. Plastic na yan, oh. Yan. Malaki na sana eh. Tapos yun. Yung doon banda sa ano, dito. Malaki na rin talaga ito. Konting panahon na lang aantayin. Ayan oh, malaki na, diba? Kita nyo, nakabalot na ng plastic. Ito. Ayan. Nakabalot ng plastic. Oh, ang dami pa yan, oh. Andun. Ayan. So, ayun na guys, ang update sa ating Guimaras Mango pang fifty days. Abangan nyo ulit sa susunod, mga pang seventy days na siguro or sixty-five. Thank you! Bye-bye! God bless!